Oo, yan.
Okay, ito na mga sunshine. Oh, good.
Ayun, pwede mo naman baliin. Ito nga, wala tayong dalang itak eh.
Oo nga eh.
Subukan mo nga bawgin yun, Ate San.
Eh, kana siya? Sige, kaman imo abutin dire. Sige.
Abutin dire.
Sige.
Bisaya ba o Tagalog?
<laughs> Abutin dire.
Abutin dire.
Mga sunshine, ano, Bisaya, Tagalog.
Ang akong saging, guys, oh, napuno na.
Okay. Len, mabali ni tanan.
Sipag kayo Alam mo, nagtanim nito si Robert, kaya sipag mamunga.
Oo. Len, mabali ni tanan. Ay, Len, gahi man.
Sige, sige, ito ba yun?
Mga sunshine, gahi. Ah, maglabyog ko diri ha.
Oh, ba, akin na yung kami, ha, cellphone.
Sige.
Video kita.
Ayan. Sige. Mga sunshine, panoorin mo paano maglambitin si Tarzan.
Lambitin ka na, dali. Ayan na, maglambitin siya, guys. Kuha siya ng malunggay.
Hindi kita, Lin. Hindi ako kita.
Ay, kaya hindi ba? Ayan. Ayan. Ayan! Hala! <laughs> Naano ka?
Kita mo ako. Kita niyo, kasanyin kaya niyo yon? O, di ba? Kita nga. <laughs> Kunin ito lahat.
Kunin ko, manguha din ako ng iba. Sige.
Kasi ito mga sunshine.
Ay, isa-isahin mo. Ano pa yan naman to?
Mga sunshine, gawin namin tong kape. Ito. Bilad namin to.
Patuyuin.
Patuyuin.
Gamot yan eh.
Tapos, ano ba yung tawag sa oven? Pasok mo sa oven para matuyo.
Ay, yamanin. Mapaubin-ubin pa. Agoy, kinawawa ang aking oregano.
Ah! Sige lang.
Sige lang, sige lang. Hayaan mo na. Hayaan mo na. Yan, ilihis mo lang. Ayan, nguha sa kamunggay, mga guys, kasi ano.
Mga sunshine, may bagong panganak.
<laughs> Ayan, namuso na po ang akong saging, oh. Ayan, oh. Sa ubos. Sa likod nimo.
Oo, oo, oo. Ini, oo, doon, no, nakatayo ang puso.
Oh, ayan, oh, puso, guys, oh. Kuy, Ginoo. Mabusog na po ni si Darlene.
<laughs>
Daghang kay saging.
Mga sunshine, hingi kayo ng malunggay. Chat kayo sa amin.
Ayan yung ano, oh. Papaya ko, nanuhan ng sitaw. Agoy.
Saan papaya?
Ay, papaya. Bayabas.
Bayabas yan. Ganon si Tarzan. Paglambitin, nabagsak minsan.
Nabali yung ano. Sige, tanggalin na yan. Kay sobra ng taas. Gumulang na nga.
Oo, ganun din naman yan. Hindi naman yan maano.
Gumulang na nga.
Iwasan natin. Lin, masarap itong gataan.
Oo. Tanggalin mo yung mga mura yan. Tanggalin mo lahat. Hihingi din ako.
Yan ang may-ari, mga sunshine, ng kabundukan.
<laughs> Kabundukan. Ayan o, yung mura. Akin na yung mura.
Sige.
To, to, to.
Itong may magulang na din, pwede yan gawing ano, yung malunggay tea.
Ito.
Nagagawa ko yan eh.
Sus, wala nang dahon yung pinatatanggal mo.
Ano ko yan? Gawin ko.
Yung bulaklak, masarap yan.
Mga sunshine, ganyan ako kapag may trangkaso. Nagpupunta sa kabundukan.
Ayan na. Pakitanggal yung ano, yung mga mura, akin na yan.
Doon ako nagaling.
Ayan.
Sa lagay niya, may trangkaso ko ngayon.
Kung kailan kasi may trangkaso sa kakakain ng gulay. Nung walang trangkaso, hindi kumakain ng gulay. Puro lang ano, puro lami.
Puro ano, ano, ano. Puro lami.
<laughs> Puro sarap. Ayan, natrangkaso saka naalala ang malunggay.
You are my sunshine, my only sunshine, my only sunshine. Hello, ka-sunshine.
Sunshine.
May gulay na kaming kadami dami.
Oh, ayan oh. Nanguha siya ng gulay, guys. Kasi sabi ko, baliin niya yung puno. Hindi ko sinabing pati siya malaglag. O, di ba?
<laughs>
Ang galing. Ang galing.
Pero ang saya, ang saya. Ang saya malaglag.
O, di baling mabalian ang puno, wag lang
Buto. <laughs>
yung buto ni Susan. Ang galing talaga.
Okay, mga sunshine, ang dami naming gulay, oh.
Oy, ang aking luya, sa awa ng Diyos, dumami na.
Ganyan. Kapag wala kaming gulay, napunta kami dito.
Dumami ng luya ko, guys.
Yan. And I will always love you. <laughs> Namaos na siya. Lin, hintayin mo ako, may aso dyan.
Ay, nasana. Isa, dalawa, boy, Ginoo. Grabing biyaya talaga ni Lord, oh. Ang daming bunga.
Ayan, ang daming bunga ng saging niya, oh.
Yan yung isa, malapit na rin gumulang.
Ayan.
Ayan. Gulangin ko ng husto yan, guys, para madali siyang mahinog.
Sana isa. Ayan, ayan.
Ayan, oh. Gulangin ko ng husto yan. Para mabilis siya
Ayun. Ang dami. Ay, yung aming bodyguard, lagi namin kasama. Oh, ayan.
Yan, guys. Ang aking mga
Ayan.
O, di ba ang ganda doon, no?
Hoy!
Scarlett! Scarlett!
Ay!
Psst!
Wala yung aso mo.
Scarlett! Psst!
Nabali yung manok.
Scarlett!
Yan, daming bunga, guys.
Malunggay lang kuhain natin, hindi pati manok.
Oo, kasi akala niya pati manok kay ihalo ang
Ha? Nanguha kami ng malunggay. Akala nila ihalo yung manok, kaya hinuli na yung manok. <laughs> Ayun, ang daming bunga ng saging, ah.
ano niya. Video ko sa inyo guys yung ano, yung saging ko, grabe talaga bunga.
Ayan. Kanya itong kasagingan dito. Ang dami yung biyaya.
Ayan,
Ganun talaga kapag masipag ka, maraming biyaya.
apat, apat, lima, anim ata yan guys.
Ha. Anim na puno ng saging ang may bunga sa kanya dito.
Grabe. Dati nga 10 yan eh. Binagyo lang ni ano eh, ni Mang Paing.
Ah? Mampaing. Bumagyo kasi noon si Paing, kaya ang mga saging niya dito nagkandatumba.
Tower ng Dito Sim. Ayan siya.
Okay.
Tower ng Dito Sim. Kuha na kami ng malunggay.
Ito. Ayan, ang aming kapitbahay dito. Ito yung pinagkakahuyan namin dati. Ngayon, may mga gulayan na. Pati ito.
Yan, uwi na kami.
May bahay na pala si Ate Mayra dyan.
Hindi yan, katabi yan.
Ang katabi yan?
Hmm.
Ah.
Dito ang kay Ate Mayra dito.
Ito lang kay Ate Mayra.
Oo. Yun doon, iba rin may-ari.
Ah. Okay, mga ka-sunshine. Ayan. Dito kami, oh.
Dito, habang wala pa kasing bahay, taniman muna nila ng saging.
Ayan, ang daming mga manok, sunshine. Ang daming manok. Ayan.
Ang daming manok ha.
Daming manok.
Bibili nga ako ng manok kasi oh, mga kaber.
Mga kaber yan, Lynn.
Ayan.
Kaber.
Hello!
Hello, kaber. <laughs> Ayun lang, sa loob ng bakod, oh. Ayan. Liliit pa ng papaya pero ang daming bunga.
Ayan, daming ano, manok.
Super. Daming biyaya. May papaya, may manok, may malunggay.
Kompleto.
Kompleto talaga.
Ayan, may malunggay, katabi ng manok.
Oo, tabi-tabi na sila.
May papaya, katabi din ng manok.
Okay. Okay, mga ka-sunshine.
May saging, ayan.
Ay, may saging.
Probinsyang probinsya dito guys.
Oh.
Okay, bye-bye na guys.
Ito pa.
Bye-bye, God bless. And see you again next vlog.
Okay, mga ka-sunshine, hanggang dito na lang. Magandang tanghali ulit sa inyong lahat. God bless and bye-bye.
Bakit hindi kami inom ng ano?